Alam mo ba?
Nag-viral kamakailan ang video ng dalawang bayawak na magkayakap. Kuha ito ni Charlie Hagonos sa main campus ng University of the Philippines, Visayas. O di ba? Buti pa ang bayawak, may kayakap. Eh ikaw? Ay, oops. Talagang mapapasana all na lang tayo sa moment na ito. Pero ang akala nating sweet moment na ito ay hindi pala romantiko, kundi isang matinding pag-aagawan ng teritoryo. Ang mga lizards o mga reptiles na nakitang nagyayakapan ay hindi talaga nagpapakita ng affection o pagmamahal, kundi nakikipag-wrestling o maituturing na labanan para sa dominasyon. Lalo na kung parehong lalaki, ang yakap na yan ay simbolo ng kompetisyon para sa resources, teritoryo o maging sa partner. Ayon sa mga eksperto, ang mga ganitong uri ng pag-uugali sa mga hayop ay tinatawag na agonistic behavior. Ito ay mga uri ng interaksyon kung saan ang mga hayop ay nagpapakita ng lakas, kakayahan at kadalasan ay hindi nagiging marahas agad, pero pwedeng magkaroon ng sakitan kung walang umaatras o bumibitiw. Kapansin-pansin din na ang mga lizards, katulad ng monitor lizards o bayawak, ay may matinding instinct pagdating sa pag-angkin ng kanilang teritoryo. Ang mga malalapad na katawan at matulis na mga kuko ay ginagamit hindi lang pang depensa kundi pangharap sa mga kakompetensya. Ang mga pag-aaral mula sa mga herpetologist o mga scientist na nag-aaral ng mga reptiles at amphibians ay ipinaliwanag na ang ganitong pag-uugali ay hindi bago. Matagal na itong naobserbahan sa kalikasan, lalo na sa wild habitat sa Asia, Australia at Africa kung saan marami ang uri ng mga reptiles na territorial. Sa katunayan, may mga dokumentadong pananaliksik na nagpapakita na ang mga lizards ay may sariling body language. Ang kanilang mga kilos tulad ng pagtaas ng ulo, pagpapalaki ng katawan at pagyakap o paghawak sa kapwa lizard ay bahagi ng kanilang komunikasyon sa isa't isa. Ang akala nating yakap ay maaaring magtagal ng ilang minuto. Sa panahong ito, ang mga bayawak ay nagsusukatan ng lakas at ang matatalo ay umaatras habang ang mananalo ay mananatili sa teritoryo o makakakuha ng kasangga sa pagpaparami. Minsan, ang ganitong uri ng paglalaban ay maaari ring maging bahagi ng courtship display o panliligaw, pero ito ay nangyari lamang kung ang isa sa kanila ay babae. Ang lalaki ay magpapakita ng lakas bilang paraan ng panliligaw o di kaya'y pagpapakita na siya ang best choice para sa pagpaparami. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!